Sampung lugar sa Pilipinas na lulubog sa tubig at maglalaho sa taong twenty fifty. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Kada taon ay maraming mga sakuna o kalamidad ang ating nararanasan, kaya naman hindi natin maiiwasan ang mangamba at matakot sa tuwing mayroong mga sakuna o kalamidad na paparating at tatama sa ating bansa. Ayon sa mga inilabas na pag-aaral ng ilang mga experts patungkol sa posibleng mangyari sa Pilipinas sa susunod na tatlong dekada, ay sinabi nila na maaari umanong lumubog ng tuluyan ang ilang mga lugar sa Pilipinas pagsapit ng taong twenty fifty. Ayon sa mga ginawang pag-aaral ng Climate Central, ito ay isang science organization na nakabase sa New Jersey, U S A, ay sinabi nila na ang pagtaas ng mga dagat at maging ang temperatura sa buong mundo ay maaaring makaapekto sa maraming tao at bansa pagdating ng taong twenty fifty, kung saan ito ay nagbabanta na burahin at hindi na muling makita pa sa ating mapa ang ilan sa malalaking coastal cities sa Pilipinas at maging sa iba pang bahagi ng mundo. Kaya sa video na ito ay malalaman natin ang sampung lugar sa Pilipinas na lulubog sa tubig at maglalaho sa taong twenty fifty. Number ten, Cagayan de Oro City. Ang Cagayan de Oro City ay isang first-class highly urbanized city. Ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Northern Mindanao at matatagpuan sa probinsya ng Misamis Oriental. Karamihan sa mga taong naninirahan sa syudad na ito ay wikang Cebuano at Bisaya ang kanilang ginagamit na dialekto, pero mayroon din na mga Hiligaynon, Waray, Maranao, at Tagalog. Sikat at kilala ang C D O, hindi lamang sa White Rapids dito, kundi pati na rin sa mga palakaibigan at magigiliw na mga mamamayan nito. Subalit ang ganda at masaganang lugar na ito ay isa pala sa pinapangambahan na lumubog sa ilalim ng tubig pagdating ng panahon. Ayon kasi sa mga pag-aaral ng Climate Central, ay isa ang Cagayan de Oro City sa apektado ng rising sea level at climate change sa mga susunod na panahon. Makikita nga sa map projection na ito ang maaaring maging lagay ng Cagayan de Oro City pagdating ng taong twenty fifty.
Number nine, Butuan City. Ang Butuan City ay isang first-class highly urbanized city na parte ng Caraga, at matatagpuan ito sa probinsya ng Agusan del Norte. Ang pangunahing dialekto na ginagamit ng mga taong nakatira dito ay wikang Cebuano at Bisaya. Ang ilan naman sa mga old native born o lumang katutubong naninirahan dito ay nagsasalita pa rin ng isang wikang tinatawag na Butuanon. Ayon sa isinagawang census noong twenty twenty-three, ang Butuan City ay mayroong mahigit three hundred eighty-four thousand nine hundred populations. Ayon sa history, isa sa mga pinakamatandang lungsod sa Pilipinas ay ang lungsod ng Butuan, at dito rin makikita ang ilan sa mga pinakakahangahangang likas na yaman sa ating bansa. Kilala ang lugar ng Butuan City sa paggawa ng pinakamagaganda at pinakamahusay na mga bangka at mga gold products nito dahil sa thriving mining industry sa lugar na ito. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, sa kabila ng mga tinatagong ganda at yaman ng lungsod na ito, ay isa rin ito sa mga apektadong syudad sa hinaharap. Makikita nga natin dito, sa projected rising sea level chart ng Butuan City, ang maaaring maging sitwasyon nito, at kung gaano ito kaapektado sa hinaharap. Number eight, Manila City. Ang Manila City ay ang kapital o kabisera ng Pilipinas. Tagalog naman ang wikang ginagamit ng mga tao na nakatira dito. Kilala at tanyag ito dahil sa natatanging ganda at colonial history nito o mga kasaysayan sa nakalipas na mga nagdaang panahon. Dagdag pa dyan, ang mga iconic landmarks sa Manila, tulad ng Binondo, Intramuros, Luneta Park, at marami pang iba. Subalit bukod sa ganda ng Manila City, ay mayroon itong kinakaharap na banta sa mga susunod na panahon. Ayon kasi sa mga pag-aaral at pananaliksik ng Geophysical Research Center, ay mas mabilis na lumulubog sa tubig dahil sa nakakaalarmang two centimeter rate na paglubog ng Manila City kada taon mula pa noong twenty fifteen hanggang twenty twenty. Ayon sa kanilang mga pananaliksik, sa mahigit ninety-nine coastal cities sa buong mundo, ay lumalabas na halos thirty-three cities sa mga ito ay lumulubog ng mahigit one centimeter kada taon, kabilang na nga daw dito ang kabisera ng Pilipinas, na Manila City. Makikita rin sa larawang ito ang isang map simulation na inilabas ng Climate Central. Ito ay base sa kanilang pag-aaral, kung saan ipinapakita dito ang maaaring maging sitwasyon ng Manila City pagdating ng taong twenty fifty. Makikita sa map projection na ito ang mga lugar sa Maynila na posibleng lumubog sa tubig, kabilang na nga dito ang Intramuros, Paco, Sampaloc, Tondo, at iba pang mga low-lying coastal areas ng Manila City. Ayon pa sa kanilang mga pag-aaral, kasama rin sa listahan ang ilang mga lugar sa N C R o National Capital Region, katulad ng Malabon City, Navotas City, at Pasay City, dahil ang mga syudad na ito ay malapit sa coastal areas na malapit sa Manila Bay. Number seven, Roxas City. Ang Roxas City ay isang third-class component city na matatagpuan sa probinsya ng Capiz, sa rehiyon ng Western Visayas. Ang wikang ginagamit ng mga tao na nakatira dito ay dialektong Capiznon at Hiligaynon. Ayon sa isinagawang census noong twenty twenty, ang Roxas City ay mayroong mahigit one hundred eighty thousand populations. Dahil sa natatanging ganda ng syudad at mga natatagong yamang dagat nito, ito ay tinaguriang seafood capital of the Philippines. Subalit ang ganda at natatagong yamang dagat ng syudad na ito, ang Roxas City, ay isa rin sa nanganganib maglaho sa ilalim ng tubig pagsapit ng taong twenty fifty, ayon sa mga isinagawang pananaliksik at pag-aaral. Makikita nga sa larawan na ito ang sea level rise at flooding projection ng Roxas City sa mga susunod na taon, na ayon sa mga pag-aaral, ay maaaring malaki ang maging epekto nito sa mga residente na nakatira dito. Number six, Zamboanga City. Ang Zamboanga City ay isa rin sa first-class highly urbanized city na matatagpuan sa Zamboanga Peninsula Region, sa bahagi ng Mindanao Region. Ang wikang ginagamit ng mga taong nakatira dito ay Chabacano language, o mas kilala bilang wikang Zamboangueño o Zamboangueño Chabacano. Ayon sa isinagawang census noong twenty twenty-three, ang Zamboanga City ay mayroong mahigit nine hundred sixty thousand three hundred forty-nine populations. Ayon sa mga survey, ito ang ikalimang pinakamataong lungsod, at pangatlo sa pinakamalaking lungsod sa Pilipinas. Kilala ang lungsod ng Zamboanga bilang City of Flowers. Ang etymology nga ng lugar na ito ay nagmula sa salitang Malay na Jambangan, na nangangahulugan na Garden of Flowers. Subalit ayon sa mga pananaliksik at pag-aaral, ang mataong lungsod ng Zamboanga City ay isa rin sa kasama na apektado ng rising sea levels sa mga susunod na tatlong dekada na posibleng malubog sa ilalim ng tubig sa hinaharap. Ayon dito sa inilabas na map projection ng Climate Central, ay makikita dito ang mga lugar sa lungsod ng Zamboanga na maaaring maapektuhan ng pagtaas ng tubig pagdating ng taong twenty fifty.
Number five, Iligan City. Ang lungsod ng Iligan City ay isa rin sa first-class highly urbanized city na matatagpuan sa probinsya ng Lanao del Norte, na bahagi ng Northern Mindanao. Cebuano naman ang wikang ginagamit ng karamihan sa mga taong nakatira dito, pero mayroon din na iilang wika na ginagamit dito, kagaya ng Maranao, Waray, Chavacano, Ilocano, Hiligaynon, at Tagalog. Ayon naman sa census, noong twenty twenty-three, ang lungsod ng Iligan ay mayroong mahigit three hundred seventy-eight thousand eight hundred seventy-two populations. Bukod sa ganda ng lugar na ito, ang Iligan City ay kilala dahil sa dami ng mga waterfalls dito, at tinagurian nga ang kanilang syudad bilang the City of Majestic Waterfalls. Pero ganun pa man, ayon sa mga pag-aaral at pananaliksik ng Climate Central, ang lugar ng Iligan City ay isa rin sa pinapangambahan na malubog sa tubig sa hinaharap. Ito ay dahil sa matinding risk at issue pagdating sa rising sea level at climate change. Makikita nga sa map projection ng Iligan City ang maaari o posibleng kahantungan nito pagdating ng taong twenty fifty. Number four, Olongapo City. Ang Olongapo City ay isang first-class highly urbanized city na matatagpuan sa probinsya ng Zambales, na bahagi ng Central Luzon. Ang wikang ginagamit naman ng mga taong nakatira dito ay Pampango, Zambal, Ilocano, Tagalog, at iba pang mga dialektong salita na native sa Pilipinas. Ayon naman sa inilabas na census, noong twenty twenty, ang Olongapo City ay mayroong nasa mahigit two hundred sixty thousand populations. Kilala ang lungsod ng Olongapo bilang the Subic Bay Freeport, at tanyag din ang kanilang syudad pagdating sa mga lugar na may kaugnayan sa kultura ng kanilang lungsod, katulad ng Olongapo Lighthouse, Marikit Park, Olongapo City Halls, at marami pang iba. Pero ganun pa man, ayon sa mga inilabas na pag-aaral at pananaliksik, isa ang lungsod ng Olongapo sa mga lugar na maaaring lumubog sa tubig pagdating ng taong twenty fifty. Makikita nga dito, sa inilabas na map projection ng Climate Central, kung saan mapapansin dito ang mga lugar sa Olongapo City na apektado sa posibleng paglaki at pagtaas ng tubig sa hinaharap.
Number three, Bulacan. Ang probinsya ng Bulacan ay matatagpuan naman sa bahagi ng Central Luzon. Karamihan sa mga taong nakatira dito ay wikang Tagalog ang ginagamit na dialekto sa pagsasalita, pero mayroon din na iilang bayan dito na nagsasalita ng wikang Ilocano, Kapampangan, Waray, at Bicolano. Ayon sa isinagawang census noong twenty twenty, ang probinsya ng Bulacan ay mayroong mahigit eighty-one thousand two hundred thirty-two populations. Kilala ang lungsod na ito bilang the Land of Heroes, at tanyag din pagdating sa iba't ibang uri ng mga high-quality native products, at marami pang iba. Pero ganun pa man, kasama rin sa listahan ang probinsya ng Bulacan na nanganganib din malubog sa tubig sa susunod na mga taon. Ayon kasi dito sa map simulation na inilabas ng Climate Central, ay makikita na kasama ang ilang bahagi ng probinsya ng Bulacan na nakaharap sa Manila Bay, kung saan ito ay nanganganib din na maglaho at malubog sa tubig sa hinaharap. Ayon sa report, ay maraming grupo ng environmentalist ang nangangamba, ito ay dahil sa patuloy na isinasagawang reclamation sa probinsya ng Bulacan, kung saan maaari ito magdulot ng intensified flooding, lalo na sa mga low-lying coastal areas sa lugar ng Bulacan. Makikita rin dito, sa inilabas na map projection ng Climate Central, ang mga lugar sa Bulacan na maaaring lumubog sa tubig, at kasama na nga dito ang munisipyo ng Paombong, Masantol, Hagonoy, at iba pa. Number two, Cebu City. Ang Cebu City ay isa sa pinakakilalang syudad sa Pilipinas, at matatagpuan ito sa rehiyon ng Central Visayas. Ang wikang ginagamit ng karamihan ng mga tao na nakatira dito ay Cebuano, at mayroon itong populasyon na mahigit one million base sa mga nakaraang survey. Kilala ang Cebu City, hindi lamang sa mga naggagandahang beaches nito, kundi pati na rin sa mga sinaunang kasaysayan o historical landmarks dito, at iba pang mga naggagandahan na mga pasyalan. Bukod pa dyan, ang probinsya rin ng Cebu, ang isa sa itinuturing na sentro ng commerce, trade, at education sa Visayas at Mindanao. Subalit ganon pa man, ayon sa mga pag-aaral at pananaliksik, ang lugar ng Cebu City ay kasama sa listahan ng mga maaaring lumubog sa tubig pagdating ng taong twenty fifty, partikular na ang mga coastal at low-lying areas dito. Ayon sa mga pag-aaral, makikita nga dito sa map projection na ibinahagi ng Climate Central, kung saan mapapansin ang mga lugar sa mapa na naka-mark red, tulad ng Guizo, Mabolo, Mandaue, at iba pang lugar na naka-highlight red dito. Ito ay indikasyon ng maaaring paglubog nito sa tubig sa hinaharap.
Number one, Iloilo City. Ang syudad ng Iloilo ay matatagpuan sa Panay Island. Hiligaynon o Ilonggo, ang dialektong ginagamit ng mga tao na nakatira dito, pangunahin sa Hilaga at silangang bahagi ng Iloilo City. Ayon sa census noong twenty twenty-three, ito ay may mahigit four hundred ninety-one thousand six hundred forty-one populations. Kilala ang lalawigan ng Iloilo, hindi lamang sa mga magagandang tourist spots, masasarap at fresh seafood, kundi pati na rin sa mga makasaysayang lumang simbahan at mga bahay dito, at lalo na ang isang festival na dinaraos dito kada taon, ang Dinagyang Festival. Subalit ganon pa man, ayon sa mga pag-aaral at pananaliksik ng Climate Central, ang lalawigan ng Iloilo ay isa rin sa apektado ng malawakang paglaki at pagtaas ng sea level na maaaring magresulta sa paglubog sa tubig ng Iloilo City sa hinaharap. Makikita nga dito, sa map projection ng lalawigan ng Iloilo, ang posibleng maging sitwasyon nito pagdating ng taong twenty fifty. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ang mga pag-aaral at pananaliksik na ito, na nagmula sa Climate Central Organization, ay sinusuportahan ng United Nations, simula pa noong taong twenty nineteen. Ang video na ito ay ginawa, hindi para magbigay takot, kundi para magbigay kaalaman, upang maging aware, at handa tayo, sa mga posibleng mangyari sa ating mundo, sa mga susunod na panahon. Sa ngayon, upang makatulong tayo sa ating inang kalikasan, ay iwasan natin ang pagkalat at pagtapon ng mga basura sa bundok o tabing dagat. Bawasan o iwasan ang mga ilegal na trabahong nakakasira sa ating kapaligiran, magtanim ng mga puno, at panatilihin natin ang kalinisan ng ating kapaligiran, upang sa huli ay hindi tayo magsisi. Ikaw, ano ang masasabi mo patungkol sa video na ito? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next videos.